We're seeing new scenes of carnage. Children were found butchered on a kibbutz. Their
Day four of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
Ikaapat na linggo na ng labanan sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas at wala pa rin katahimikang matatanaw ang mga taga-Gaza Strip. Pagpasok ng buwan ng Nobyembre, halos umabot na ng sampung libo katao ang napatay sa bombahan at karamihan dito ay mga sibilyan. Pero mukhang hindi magpapaipit ang grupo ng Hamas dahil sa parang hindi ito naubusan ng mga rockets. Kaila sa marami na ang suporta pinansyal at militar na sumusustento sa Hamas ay nagmumula sa bansang Iran. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may kinalaman dito ang mga komunista sa bansang China. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bagamat napapalibutan ng Israel Defense Force ang syudad ng Gaza, maraming eksperto ang nagsasabi na hindi basta-basta magpapagapi ang Hamas. Ang pinakamalakas nitong panlaban ay ang nagkalat na ilang daang kilometrong habang kuweba sa ilalim mismo ng lupa ng Gaza Strip. Dagdag ito sa peligrong urban warfare na haharapin ng mga Israeli. Hindi lamang kabisado ng mga Palestinian ang kanilang teritoryo at alam kung saan magtatago, mas kaya nilang gumalaw at magpalibot-libot nang hindi nakikita ng kalaban gamit ang mga sanga-sangang tunnel sa ilalim. Bukod dyan, isa pang pinangangamba ng Israel ay ang libo-libong homemade rockets ng grupo at libo-libong rockets ng kaibigan nitong Hezbollah. Ang ulat ng Foundation for Defense of Democracies na ang grupo ng Hezbollah ay merong mga isanaraan at limampung libong mga missiles at rockets. Ayon sa pahayag, kung lulubusin ang pagtira nito sa Israel, maaaring hindi masangga ang karamihan dito dahil sa sobrang dami. Kaya may mga nagtatanong kung bakit napakaraming rockets ng Hezbollah at ng grupo ng Hamas. Ito ay sa dahilang sinusustentuhan ng mga grupo ng bansang Iran. Kung hindi pera pambili ng gamit, nagpapasa din ito ng mga teknolohiya upang gumawa ng sarili nilang homemade rockets. Kung hindi ka makapaniwala, ito ang report ng Iran International.
na nagpulong ang mga pinuno ng Iran at ng Hamas upang pag-usapan ang patuloy na suporta ng Islamic Republic para sa grupo. Ayon sa ulat, pinagbantaan pa ng Iran ang U S na hindi sila masasalba kung ipagpapatuloy ng Israel ang pagbomba sa Gaza Strip. Kung sa Iran kumukuha ng pangsustento ang Hamas at Hezbollah, saan naman kumukuha ng pangpondo ang Iran dahil sa mahina rin ang ekonomiya nito? Dito, pumapasok ang komunistang China.
And President Biden is condemning the Hamas attacks, calling it an act of sheer evil.
In the West Bank, thousands of Palestinians have gathered to protest Israel's continued attacks on Gaza.
Marami ang hindi nakakaalam na ang ugnayan ng dalawang bansa ay sinimulan ilang taon na ang nakararaan. Ayon sa Forbes, na malapit nang maaprubahan ang kasunduan ng China at Iran na nagkakahalaga ng apat na raang bilyong dolyares. Sinabi sa ulat na kasama sa kooperasyon ng dalawang bansa ay ang pandepensa militar at intelligence sharing at pagbenta ng langis sa China. Kaya marami ang nagsasabi na dahil sa kasunduan, win-win situation ito para sa dalawa. Masusuportahan ang ekonomiya at militar ng Iran at ang China makakabili ito ng murang langis. At ganun nga ang nangyari, naaprubahan ang kasunduan. Hanggat ang dalawa ay magkasabwat, ang giyera sa Gaza Strip ay hindi basta-basta maaawat. Magpapatuloy ang daloy ng pera at teknolohiya sa Iran. Siyempre, hindi titigil ito sa pagsuporta sa Hamas at Hezbollah. Sa madaling sabi, mayroon talagang koneksyon ng digmaan sa Gaza Strip sa ugnayang China-Iran. Kaya isa sa mga estratehiya upang tapusin ang gulo ay putulin ang sustento na nagmumula sa China. Sa kasalukuyan, patuloy ang paglusob ng mga Israeli sa siyudad ng Gaza upang wasakin ang mga kuweba ng Hamas, habang ang nadadamay na sibilyan ay wala ng ligtas na lugar na mapagtutunguhan. Marahil sa hinaharap, masasaksihan ng buong mundo ang kapayapaan sa lupain ng Palestina at ng Israel. Ngunit sa mga nagaganap ngayon, ang katahimikang inaasam ng marami ay mananatiling isang panaginip. Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.